Ang tinawag na The Battle of Los Angeles ay isang hindi maipaliwanag na sagupaan sa ere ng American Air Force at American Military nang magpaulan sila ng bala at missile sa ere na hanggang ngayon ay nagbibigay ng misteryo kung sino ang target nila noong gabing iyon. Nangyari ito noong February 24 at 25 noong taong 1942 sa Los Angeles sa California sa Amerika. Sa kasagsagan ng World War II, pinaulanan ng bala at missiles ng mga Amerikano ang mga sinasabing kalabang Japanese na na-detect nila sa himpapawid ng Los Angeles sa California, na agad ikinatakot ng mga residente dahil sa malakas na putukan sa ere, at impresyon nila ay sinasakop na sila ng Japan. Kinlaro naman ng American government ang insidente at ayon sa American government na huwag mabahala dahil hindi mga sundalong Hapon ang kanilang ginera sa ere noong gabing iyon, kundi ito ay false alarm lang na dulot ng isang naligaw na weather balloon. Pero ayon sa publication na The Los Angeles Times na nag-publish ng article at larawan tungkol dito noong February 26, 1942, makikitang maigi na nakatutok ang mga ilaw ng American military sa isang UFO sa ere. At ang dahilan ng gobyerno ng Amerika na ito ay tawaging isang weather balloon na nagdulot ng false alarm ay para pagtakpan ang kakaibang insidenteng ito.